Mayong aga sa tanan kong friends sa Facebook. Panibag-o nga adlaw, panibag-o nga harvest na naman sa aton balay uhungan. May order na naman sa akon na 50 lang. Panglakot-lakot lang kuno sa utan niya. Negosyo gamay. Negosyo gamay kita para kwarta ta gamay man eh. Sa tanan nga mga friends sa Facebook. Adlaw sang Biyernes subong, bulan sang Nobyembre 2023. Ari ta diya sa aton nga small growing house ng kabuti sa Tagalog, uhungan, uhong sa Ilonggo. No? Ari ta diya sa akon nga gamay nga balay uhungan. Mag-harvest na naman ta. Balor 50 kuno mo. Sa susunod, ato gali nga akon nga ano, may ginahimo ko da nga substrate. Pagtamnan bala sang uhong na. Ay, magatanom ko sang madamo para makatanom ako sang madamo para madamo bunga, damo order, damo kwarta. Okay, masulod ta sa balay uhungan ko, ah. Mag-harvest na naman ta ya. Oh, ari na ko di sa balay uhungan ko. O, ti, ma-harvest na naman ta balor 50. Pakita ko na naman sa inyo, eh. Mga abyan, kung naano nyo sa nagligad, kagapon, nag-harvest ta diri sa fruiting bag ni, oh. Amo ni sa kahapon naging harvestan ta, may nabilin nga isa. Tapos, may mga nagtululubo na naman nga bag-o. Ari, oh, tan-awa bala, oh. May ara man sa dalom, oh. Ari, dako-dako gid niya mo. Oh. Ara pa. Oh. Balor 50, pwede. Oh. Oh. Harvest ta ya mga balor 50 para may bakal ta ya bubod sang manok. Wala ta kwarta mo. Oh. Ara pa, oh. Eh, ginagmay ta negosyo, ginagmay, ah. Oh, dako-dako ba, oh. Amo na yang mayo nga fruiting bag. Maano, bitamina. Amo na sang bag-o nga tubo. First flushing ginatawag nila.
Oh. Ang kita diri sa akon mga order-order nga ginagmay, ginatipon ko niya. Kay ibakal ko ya drum. Kay kinahanglan ta ang drum ay lutuan ta ya sang mga fruiting bag. I-steam ta, i-sterilize para patyon ta ya ang mga kagaw. Para mabuhi ang aton binhi. Na iya ang pagtanom sa mga uhong. Nakita nyo, mga abyan, damo na naman ta ya ma-harvest. Pito ka, pwede na na iya 50. Oh, bye-bye sa inyo, mga kauhong, ah. Sana makahimo ta sang damo nga mga fruiting bag na. Sipag at tiyaga lang, ha, para may kwarta ginagmay. <laughs> Sige, bye-bye.